Alamat ng Bundok Apo at ang Palasyo ng Ginto. Noong unang panahon sa Davao, pinaniniwalaan ng mga katutubo na ang Bundok Apo ay tahanan ng mga makapangyarihang espiritu. Ang bundok ay tinatawag nilang Apo Sandawa at doon daw naninirahan ang mga diwata at nilalang na nagbabantay sa kalikasan. Ayon sa alamat, sa ilalim ng Bundok Apo ay may isang palasyo na yari sa purong ginto. Marangya at ang palasyong ito ay tahanan ng isang dakilang hari at reyna ng mga espiritu. Ang kanilang mga dingding ay kumikislap na parang araw, at ang sahig ay gawa sa hiyas at mamahaling bato. Ang mga katutubong mamamayan nila ay mga mga ginto at kristal na bahay, at mga karwahe na ginto gamit nila sa pamamasyal. Ang hari at reyna ay may karwahe na gawa sa ginto at kristal na hila ng mga higanteng kabayo na makikisig. Tanging ang mga may dalisay na puso at mabuting hangarin lamang ang nakakalapit dito. Kapag ang isang tao ay pumunta sa bundok na may kasakiman, sila'y maliligaw at hindi na makakabalik. Ngunit yaong mga may mabuting kalooban ay maaaring pagkalooban ng isang butil ng ginto o hiyas, hindi bilang kayamanan kundi bilang alaala ng kanilang pagiging tapat. Sabi ng matatanda, kapag tahimik ang gabi at maliwanag ang buwan, makikita raw mula sa malayo ang kumukutitap na liwanag na tila nagmumula sa ilalim ng bundok. Ito raw ay sumisilip na ningning ng gintong palasyo ni Apo Sandawa. Ang palasyong ginto ng Bundok Apo ay hindi tungkol sa materyal na kayamanan, kundi paalala na ang tunay na yaman ay ang malinis na puso, katapangan, at paggalang sa kalikasan at sa Maykapal. Aral. Ang kasakiman ay nagdadala ng kapahamakan, ngunit ang dalisay na puso ay nagbubukas ng pintuan sa tunay na kayamanan.